Alam mo anak, ito ang masasabi ko sa'yo. Iparamdam mo sa kanya na ikaw pa rin ang hari. Na padre de pamilya dito sa tahanang ito.
Tama. Ako pa rin!
Ling?
Tama.
Ah, Ling?
Hmm. Aso!
Eh, magkano ba naman to?
Oy, Day, sagot ko to, no? At saka alam mo, therapeutic to. Paano ka naman makakapag-isip na maganda kung hindi ka maganda?
Eh, naawa nga ako doon kay Princess eh. Umasa yung bata doon sa pangako ng tatay niya. Isalagay namin ngayon, baon na baon kami sa utang at sa nanay pa niya.
Abay, di kumilos ka.
Eh, alam mo naman ayaw ni Tomas na magtrabaho ako.
Oy, Day! nineties na ngayon, di na uso yan. Lalo na ngayon, di siya pwede magtrabaho.
Isa pa, graduate ka. Sayang ang pinag-aralan mo.
Oo nga naman. At saka bakit ka ba niya pipigilan kung meron kang maitutulong na mabuti para sa anak niyo?
Eh, sa palagay niyo ba, may tatanggap pa rin sa akin?
Aba, oo. Alam mo, yung asawa mong yan, pinipigilan niya yung pag-asenso mo dahil natatakot siyang mapag-iwanan. Tipikal na insecure na lalaki.
Mahirap sa babae ang walang alam gawin kundi ang magluto. Paano kung bigla ka niyang iwanan?
Eh di ano, naiwan ka nakatunganga. Hmm?
Okay. Completed tong requirements mo.
Good morning, sir.
Good morning.
Yung loteng ipinareserve mo, hindi maibibigay sa'yo kung hindi kumpleto ang
Ah, nung nasa school kami.
Good morning, sir.
biodata mo.
Good morning.
Eto ma'am, tingnan niyo yung mga commissioner natin.
<clears throat>
Good morning, sir.
Good morning. Sino yung babaeng yun?
Sir, applicant po.
Yung nakatalikod.
Ah, sir, just one of our applicants.
Uh, I want you to get their files, okay? And bring them to me.
Yes, sir.
Don't forget it.
Okay.
Ah, good morning, sir.
Good morning. Have a seat.
Thank you.
Cindy, as a real estate agent, your earnings will depend on your sales. Okay? There's no guarantee of a regular monthly income.
Um, to be perfectly honest ho eh, kailangan ko ho tong trabahong to.
I like that. You're straightforward and honest.
Thank you.
I'm sure magkakasundo tayo.
Uh, you report to me at nine A M tomorrow.
Sir?
You're hired.
Thank you, sir. Thank you. Ma, ano na naman yan?
Nagugutom na yung apo ko eh.
Magagalit na naman si Tomas niyan eh.
Aba, wala siyang karapatan magagalit sa'yo. Hindi naman kayo pinakakain. Kaya eto, yan, mm, kunin mo yan.
Ma, wag na. Katatanggap lang sa akin sa trabaho, kaya magkakapera na kami.
Eh kung kakatanggap lang, wala ka pang trabaho, di ba? Utang yan. Pag may pera ka na, bayaran mo ako.
Salamat, Ma.
Sige.
Ma? Ma?
Hoy! Tawag ba nimo ko?
Kanino galing ito?
Aw, kanino pa? Kundi doon sa maganda mong biyanan, naakala niya kamukha siya ni Rosa Rosal na nagbibigay ng relief. Naakala niya ay miyembro tayo ng mga baluga doon sa Mount Pinatubo.
Ako hindi. Ewan ko sa inyo.
Ano, Tomas? Bumubulong ba ka?
Wala.
Buti na lang, mahinantay nga ako.
Hindi, pero talagang nakakalalaki na yung mami niyan eh.
Alam mo, anak, ito ang masasabi ko sa'yo. Iparamdam mo sa kanya na ikaw pa rin ang hari. Na padre de pamilya dito sa tahanang ito.
Tama. Ako pa rin!
Ling?
Tama.
Ah, Ling?
Hmm. Asos!
Ling?
Hatid mo naman si Princess sa eskwela.
Oh, bakit? Ikaw? Saan ka pupunta?
Pupunta ang trabaho.
Eh, di ba sabi ko sa'yo ayoko?
Ah, Inay, mag-uusap muna kami mag-asawa.
Siya. Halika rito, anak. Amo magsuntukan yan sila mag-asawa.
Mabuti nga, mag-uusap tayong dalawa.
Tomas, sana intindihin mo naman ang sitwasyon natin. Ngayon na hindi ka pwede magtrabaho, wala tayong pera. Nangutang na nga tayo kay Inay. Kargo pa nga natin siya. Eh, ang mga gastusin naman dito sa bahay, hindi tumitigil. Pagkain, ilaw, tubig, tuition fee. Kasalanan ko ba kung maghanap ako ng paraan para maitawid ang pamilya natin? Ngayon lang naman eh. Habang hindi ka makapagtrabaho. Sana intindihin mo naman ako. Mauna na ako.
O anak, what's happening?
Heh! Ma, pinayagan ko?
Tama. Ikaw pa rin ang ilaw ng tahanan.
Hmm. Kayo naman ang dilim.